Kani ba nga kuan ba kaning kargahanan og mga auto ba, asa may una ihabwa ni? Ang ilawom o ang babaw? Unya loading, unsa may una inahon? Ibabaw, ilawom? O tagana kuno niya unit sa una ni Bade o Lito. Tagana kanyo Bade og asa una i-loading, asa dapit magunag loading, sa ibabaw o sa ubos? Inig mag-unload pod, asa pwede magunag unload? Sa ubos, sa ibabaw? O ha? O, tagana ko ninyo mga matalinong tao kung paano to maghabwa ng mga karga nitong sasakyan. Kasi kadalasan makarga nitong itong trailer na to ay ano to eh, mga service ng mga auto. Oh, ano yung saan ang una ikakarga, yung sa taas o sa ibaba? Tapos pagbaba, ano naman ang unahin pagpababa, yung sa taas o sa baba? O comment sa mga marunong nito, mga kulirit. O, thank you for watching. Bye bye.